Lovi Poe muntik nang magpadagdag ng dibdib.
Para sa aking balitang showbiz, aminado si Lovi Poe na hindi siya biniyayaan ng malaking dibdib. In short, isa siyang flat-chested. Ayon kay Lovi, noong pa man ay marami na ang nagsasabi sa kanya na magpa-enhance ng dibdib, pero naging matigas umano ang kanyang ulo. Siya raw ang klase ng taong, "So what if I'm like this?" Sa palagay niya raw ay nakatulong sa kanya ang pagiging matigas ng ulo niya at hindi niya rin daw alam kung saan niya nakuha ang pagiging matigas ang ulo. Pero thankful daw siya dahil na-realize niya na mas nag-stand out siya dahil naging iba at unique siya kaysa sa iba. Pero inamin din ng aktres na minsan umano ay naisip niya rin kung dapat ba siyang magpalaki ng dibdib, but at the end of the day, umiral pa rin sa kanya ang kagustuhang maging natural lang at masaya raw siya sa kanyang desisyon. Ngayon daw ay naisusuot niya ang gusto niyang isuot, bagamat sa totoo lang daw ay talagang nakakainggit ang may side boob, kung saan sa tuwing nakakakita raw siya ng side boobs ay nasasabi na lang niya ang mga katagang,